Yan po yung pinaka main arko po ng San Narciso, Quezon. Yan po. Ito po yung mismong pantalan. Pantalan ngayon. Ito po yung paligid, oh. Ang ganda na po ng mga puno ng uh, tawag niyan, bungalon po yata yun. Yung mga itlogan ng isda. Pag ganitong taib ang dagat. Umalis na po isang motor, oh. Yan po ang bundok ng papunta San Andres. Yan po, punta roon. Ang baba po yan, punta roon. Punta po San Andres yan. Ito po yung manggaling kayo sa mismong pier. Ito po yung papasok ng mismong bayan ng San Narciso. Pag sa dagat ka po nanggaling. Bye-bye.